Good morning, good morning. Bro Ariel again. Today, September 27, 2024. Update muna tayo sa mga alaga natin. Mukhang may sakit yung isang manok natin ah. O inantok pa. Ayan. Mga alaga natin kalapate. Ano, mga nag-aantay na. Mga nag-aantay na. Itlog na ba? Wala pa, wala pa. Wala pang itlog. Yung dalawa nasa rondahan pa. Wala rito eh. Alaga natin. Papakainin ko muna at maglilinis ako. Papakain muna tayo. Eh, sinisipon ako. Uso na sipon. Nagbabago na klima. Oops. Diyan lang muna kayo, ha? Wait, wait lang. Yan, kain na, kain na. Oh. Tubig, marami pa silang tubig. Walang dito sa taas. Kain pa ba itong mga to? Ah, marami pa. So, lagi itong sa itaas natin. Maraming pagkain. Kaya di ko makita kung nasaan. Sa rundahan pa. Nasa rundahan pa yung dalawa.
Wala rito eh. Yung mga tanim natin, diligan natin. Yan pala guys, yung gagawin ko nga pala rito. Since na tayo eh wala pa namang budget para dito sa aquaponics, uubusin ko muna siguro yung fertilizer na bili ko para sa hydroponics. Mag-hydroponics muna tayo. Pero deep water culture ang gagawin natin. At least sa deep water culture, kailangan ko lang ay air pump. Yun muna siguro ang bibili natin pag pumunta tayo ng haraj. Air pump. Woo! Ah! Paano? Aga pa eh! Sarado pa yung bilihan! Mag-garage muna! Teka lang! Sige, sige! Tapusin ko lang to dito. Sunod ako sa inyo. Ayun. Okay. Ah, sige! Mag-aaya na silang mag-haraj. Yun, mag-haraj daw muna bago pumunta doon sa bilihan ng mga bike. Kaya bibili kasi kami ng pyesa ng bisikleta namin. Iba-vlog ko rin yun. Separate vlog siguro yung bilihan ng bisikleta. Tapos, ganun din ang sa haraj. Bibili ako ng tawag dito, air pump, dalawahan. Tapos, tawag dito, air stone. Yun na muna ang target ko. Kung makakabili din ako ng ano, nung tawag dito, hydrotone para sa hydroponics natin kasi kailangan din natin yun. Hydrotone ang gagamitin natin na sa media para malipat ko na rito yung ano, malipat ko na rito yung tanim ko sa kwarto. Oo. Alokbate, tsaka alokbate, tsaka yung tawag dito, ano ba yan? Kangkong. Yan. Sa timbala mo na, dito mo na sa mga timbala na to ilalagay. Daldal ako ng daldal dito, hindi pala ako kita rito <laughs> sa camera.
Tama yan. At magbibihis na rin ako. Alas 8 daw kami alis. Tama-tama lang ito, matapos lang ako mag-ano rito. Maglinis-linis. Ito tayo ng harads mamaya-maya. Ay! Aba, alas 8! <laughs> Oh, sige, alas 8! Maglilinis lang ako rito. Ah! Yun, hindi pala ako pwedeng mamili ng maraming sarads ngayon. Gawa nung pupunta pa kami ng city. Magpapadala. Buti pa sila may sahod na, kami wala pa. Magpapadala sila. Then, bibili ng pang grocery. Manghihiram muna tayo ng pambili. Yung dalawa rito, hindi ko makita. Gara. Gara umiyak ng manok. Nag-aaway na sila. <laughs> Nag-aaway na.
Barako-barako ah. Hindi ko makita yung dalawang rumonda kung nasaan. Kung nabihag na. <laughs> Ayun, nasa taas pala. Sa taas pala sila. Yun, kita ko na. Ah, tago ulit. Sa bubong lang pala. Dungaw-dungaw dito eh. Yan sila oh. Oh, ayan. Bababa na. Gutom na yan eh. Yung isa. Bababa na rin yan. Bababa na rin yung isa na yun. Dito na yung partner niya eh. Yun, oh. Ganda ng ginawa ni Kenneth. Patungan. Para di sila nagbubulihan. Siguro doon sa sulok, maglalagay siguro ako ng box doon para doon mangitlog yung ano, babaw na yun. Kasi yung blue bar natin, doon pumipwesto eh. Hindi ko alam kung sino rito yung mga naglulugon eh. Ayan yung checkered natin oh. <laughs> Ayan siya. Mahaba na yung pakpak niya kaya nakakaronda-ronda na eh.
Saan ba yung mga yun? Ayun, ayan na siya. Binuksan ko yung pinto para kahit paano, kung ayaw nila pumasok dun sa maliit, dito sila papasok. Wala kayong bihag. Wala, walang bihag. Meron silang dalawang pakawala natin, paronda natin, isang pares. Nagpakawala rito sa ganitong nakaraan, kaya lang nagka-problema ata siya. Kailangan kasi sanayin niya muna rito sa trapdoor na to. Yung ano ko na isa, oh, malungkot oh. Mukhang may sakit. Nabanggit nga kay Kenneth yan. Mukhang may sakit yung isang manok eh. Panay ang tulog eh. Yung sa sulok, mukhang magandang maglagay ng paitlogan dun eh. Kasi doon tumatambay yung blue bar eh. Sulok na yun. Sabi ko kay Kenneth gawa ng maliit na box para doon. Oh, gusto mo itlog, doon na lang. <laughs> Makalaykay. Yung mga siguro ang ating update dito sa mga alaga natin. Ingat-ingat na lang po ang lahat. At God bless us all. Tanim natin, yun naman pala. Update natin sa tanim. Ingat-ingat. Bye-bye.
Qatar, Bahrain, Dubai, napunta ko na lahat. Import nga lang.